Ikadalawamput walo ng Setyembre, taong isang libot siyam na raan at isa. Sinurpresang nilusob ng mga mamamayan ng Balangiga ang mga nakatalagang sundalo ng Estados Unidos sa bayang iyon, kung saan mahigit limampu ang kanilang napatay. Nagmula ang ataking ito nang idetene ng mga Amerikano ang kalalakihan ng bayan at kinumpiska ang kanilang mga bolo at bigas, ang mga simbolo ng kanilang dignidad. Sinasabi na ito ang naging bunga ng makaraang bugbugin ng isang sundalong Amerikano nang sinubukan nitong hipuan ang tindera ng isang tindahan ng tuba. Ngunit mayroong ding nagsasaad na ibinilanggo ang mga kalalakihan upang linisin ang bayan para sa pagbisita ng isang opisyal. Inaalala ngayon ito sa maraming katawagan, ang Balangiga Encounter, Battle, Incident o ang Balangiga Massacre. Sa kabila naman ng pangalang ito para sa insidente, iginigiit din ng mga Pilipinong mananalaysay na mas akmang tawaging Balangiga Massacre ang kasunod na pagpatay ng dalawang libong Pilipinong sibilyan mula sa mga kamay ng mga Amerikano sa parehong bayan. Ngunit kinikilala pa din ang naunang pangyayari ng Estados Unidos bilang ang Balangiga Massacre.